Ano ho sa palagay ninyo, panahon na ba para i-lift yung moratorium sa import pero ibalik o kaya mas taasan pa yung taripa nang sa ganun po ay kumita na mas malaki ang gobyerno and also ma-establish po yung supply, lalo na magpapasko ngayon, para din po uh, sa kapakanan po ng consumers, ng gobyerno po sa kita, and magkaroon din po ng regulasyon para po dito po sa palay prices. Paano po kaya?
Yes, I think mas practical na solusyon yon. I-lift mo na yun. Kasi yung ban, ang problema natin pagdating ng January, February, baka magkagipitan tayo sa supply dahil kahit na i-lift na nila yung ban sa Enero, hindi naman kakayanin ng mga pier natin na papasukin yung isa o dalawang milyon tonelada ng bigas galing Vietnam.
Mm-mm.
Hindi nila kakayanin.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Eh, baka, baka pagdating ng Pebrero, bago mag-anihan sa Marso, baka magnipis ang supply, eh, lalo tayo magkakaproblema, no? So I think wala namang problema na umangkat tayo dahil alam naman natin kulang yung ating supply.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung taasan yung taripa, okay, that will give more room sa mga local local rice na tumaas din ng konti yung presyo at maluluwagan yung presyo ng palay.
Mm-mm.
Pero ang masaklap, huli na, no? Dahil tapos ng harvest, eh, patapos na.
Oo.
Matagal na namin sinasabi yan, eh, hindi naman sila gumalaw.
Mm. Mm-mm.
Ang inuna nila itong floor price na uh, questionable ang impact, no? So, medyo hindi rin maganda. Ba't ang bagal-bagal nila pagdating sa magsasaka? Samantala yung, yung import ban nung September, ang bilis nilang niretoke yung guideline para makalusot yung ibang shipment sa buwan ng September, kahit walang, kahit may ban na.
Mm.
No?
Makalusot yung ibang shipment nung buwan. Oo, ah, yan ba yung yan ba yung in, yung ano, yung Indian rice?
Hindi po. Ang ginawa nila, nag-issue yung Bureau of Plant Industry ng memorandum na endorsed din ni Secretary <laughs> Laurel na basta yung kargamento ay ay kumbaga may bilo, may, may papeles na, nandun na sa paalis na, kahit na dumating siya ng September, okay pa.
Mhm. Mhm. Nasa ba Ah, okay. Okay. Oo. Okay.
No?
Opo, opo, opo.
Oh, may, may, may rason naman, pero parang gumawa silang paraan para mabigyan ng puwang eh, yung mga importer, kasi August pa lang in-announce na ni, ni Presidente na magbaban sa September, di ba?
Mm. <laughs> Oo. Oho. Opo, opo, opo.
Uh, ba ba't, nila, ba't pa nila binigyan ng palugit?
Oo. Meron din akong balita na mukhang ah, binibigyan ng pabor ngayon yung mga na- naangkat na galing sa India.
No?
If, oo, opo, may ganun akong impormasyon na, da- na itong mga nakaupo sa pwesto may preference doon sa kanyang mga, alam mo na, mga kapanalig na nabigyan ng ng importasyon ng galing sa India.
Well, possible, possible. Oo.
Kaya yung galing ng Vietnam, oo, ay hold muna para maubos itong kanilang mga mga importasyon from India.
Opo. Well, it's possible. Although dun sa inisyu nilang batas, ang exempted lang yung mga hindi karaniwang variety ng bigas tulad ng, kung India pag-uusapan natin yung basmati, pero ma- mamahalin yung bigas yan.
Mhm, mhm. Mm. Ah, opo. Opo.
Mga siguro one hundred pesos per kilo yan.
Mm.
So, hindi naman yan karaniwang inaangkat. Ewan ko lang, baka yung ordinary rice, palabas nila, basmati yan ha. O, lusot, lusot na naman.
Mm. Mhm. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.